Mr. and Miss Tuba nakoronahan na sa ika-21 ng Setyembre.
And our Mr. and Mr. Tuba Culture 2024 is no other than candidate number 5, Tabaan Norte. That means our Mr. Tuba 2024 is Tabaan Norte, candidate number 11. Right, our Miss Culture 2024 is no other than, you are our Miss Culture 2024, candidate number 4, Poblacion. That means our Miss Tuba 2024 is candidate number 2, Miss Taloy Sur.
Nakoronahan ng umuwing Mr. and Miss Tuba na sila Armando Ryz Genna ng Tabaan Norte at Precy Tayamora ng Taloy Sur sa Tuba Municipal Gym noong Sabado ng madaling araw. Sa paligsahan na ito, nagtagisan ng makalahok sa magkakaibang kategorya kasama ang swimwear, talent, formal wear, at question and answer.
In the image, we can see people who are actually together, creating an image of unity.
Good evening, everyone. What I love about this photo is that the camaraderie of the people.
Nagawaran ng mga minor awards sa mga kalahok. Ito ay ang Mr. and Miss Photogenic, Mr. and Miss Congeniality, Best Ethnic Wear, Best Production Number, Best Speech Video, Best Swimwear, Best Talent, at Best Formal Wear. Sa lahat ng makalahok, apat lang ang nagawaran ng mga titulo. Pero, bago inanunsyo ang top 4, nahimatay ang male contestant number 3.
Taloy Sur.
And from Barangay Taloy Norte.
Okay, we will be giving medical attention first to our candidate. So to our remaining candidates upstage, please remain calm, stay focused. Okay.
Naging maayos din ang kanyang kalagayan kinalaunan at nakapasok sa top 4.
Sorry for the delay. <laughs> Now I'm here and standing in front of you, ready to face the question.
Third runner-up or Tuba Nature sina Dempsey Molintas at Leah Rosa Ronza na parehong taga Camp 3. Second runner-up or Tuba Tourism sina Orlinio Lerot and Nikitali Langion na parehong taga Tanjangan. First runner-up or Tuba Culture sina Raymond Pablo mula Tabaan Sur at Gwyneth Ann Mina mula Poblacion. Plano ng mga nanalo na mas maging kilala ang kanilang barangay.
I'm very happy and glad because my hard work pays off.
Actually, this is my second time joining. And sobrang nagpapasalamat po ako sa mga lahat ng sumuporta. This is for all for Taloy Sur's future champion. Please support my advocacy, helping the young youths to have their training equipments and have their game opportunities also. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumuporta po. Thank you so much.
Actually, I didn't expect anything from it. Akala ko nga po si Tabaan Sur yung nanalo kasi hindi ko narinig na number ko po pala yung natawag. Kaya nagpalikod po ako kasi hindi ko po expect talaga. Expect ko lang po talaga makapasok lang sa top 4. Yun lang po. Thank you po.
At iyan po ang mga ganap sa natapos na Mr. and Miss Tuba. Ito si Janine Laureta para sa Herald Express Balita.